Ang salamin sa panaginip ay malakas na simbolo ng pagkilala sa sarili, refleksyon ng katotohanan at panloob na kamalayan. Maari itong sumasalamin sa iyong pananaw sa sarili, kung paano ka nakikita ng iba o isang aspekto ng iyong buhay na kailangan mong harapin. Ang kahulugan nito ay nag-iiba depende sa kondisyon ng salamin at kung ano ang nangyayari sa panaginip. Iba't ibang interpretasyon ng panaginip tungkol sa salamin. Malinis at maliwanag. Sumisimbolo ito ng malinaw na pang-unawa sa sarili at katotohanan. Maaring nangangahulugan ito na nasa maayos kang estado ng isipan at alam mo ang direksyon ng iyong buhay. Basag o bitak na salamin. Maaring nagpapahiwatig ito ng kawalan ng tiwala sa sarili, mababang kumpiyansa, o isang aspeto ng iyong buhay na pakiramdam mo ay sirang-sira na. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagkakawatak-watak ng pagkatao o isang matinding emosyonal na sugat. Malabo o maruming salamin. Sumisimbolo ito ng kalituhan, panlilinlang o isang bagay na hindi mo lubusang naunawaan tungkol sa iyong sarili o sa isang sitwasyon. Maaari rin itong magpahiwatig ng insecurities o hindi pagkakaintindihan sa ibang tao. Nakikita mo ang iyong sarili sa salamin. Maaring sumasalamin ito sa kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili sa totoong buhay. Kung masaya at kontento ang refleksyon mo, nangangahulugan ito ng pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Kung malungkot o kakaiba ang nakikita mo, maaring may aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa lubusang natatanggap o naunawaan. Walang refleksyon sa salamin. Isang senyales ng kawalan ng koneksyon sa sarili o pakiramdam ng pagkawala ng pagkakakilanlan. Maaring nagpapahiwatig ito ng kawalan ng direksyon sa buhay o isang panahong nararamdaman mong hindi mo alam kung sino ka talaga. May nakikitang ibang tao sa salamin. Kung hindi ikaw ang nakikita mo sa salamin, maaring nagpapahiwatig ito ng pagtatago ng tunay mong sarili o maaring sumisimbolo ito ng isang bahagi ng iyong pagkatao na hindi mo pa natutuklasan. Maari rin itong sumenyas na may taong may mahalagang papel sa buhay mo na dapat mong bigyang pansin. May nakikitang mahiwagang imahe sa salamin. Kung may kakaibang imahe sa salamin tulad ng multo, anino o kakaibang nilalang, maaring sumisimbolo ito ng takot, hindi natutuklasang bahagi ng iyong pagkatao o isang babala na kailangan mong pagtuunan ng pansin ang isang sitwasyon sa iyong buhay. Salamin bilang pinto o lagusan. Kung sa panaginip ay tila nagiging pinto ang salamin o tila may ibang mundo sa loob nito, maaari itong sumisimbolo sa bagong oportunidad, bagong pagkatuklas sa sarili, o isang aspeto ng buhay na hindi mo pa ganap na naunawaan. Sa huli, ang panaginip tungkol sa salamin ay isang paalala na suriin ang iyong sarili, tanggapin ang iyong tunay na pagkatao, at harapin ang katotohanan sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng self-awareness, introspeksyon, at personal na paglago.
Kung paano mo nakikita ang iyong sarili sa salamin sa panaginip ay maaring refleksyon ng iyong kasalukuyang emosyonal na estado. Ano man ang ipinapakita ng salamin, tandaan na ikaw ang may kakayahang hugis at baguhin ang iyong sarili ayon sa gusto mong maging.